Yung babae dito, ayaw po kasi umuwi sa kanila. Ngayon po, pumunta dito yung nanay ng babae. Tapos nagpabarangay. Sinabi na kinukonsinti ni Lola si yung babae.
Kuya, okay. Ngayong araw, isi-share ko sa inyo. Ayo, para sa inyo. Binibigyan lang po namin yung mga random people na nakikita namin. Tara na't sumama sa aking paglalakbay dito sa Pangarap na Lakbay. Ano ba yan? Saan ba dito yung bahay niya? Sabi niya sa Antipolo. Hindi naman sinabi ko sa ang banda. Hello? Look at this dude. Hello, oo. Andito lang kami sa Antipolo. Saan ba banda dito yung bahay niyo? Sa kaliwa? Tapos, puting gate. May nagtitinda. Tapos may tumatahol na. Paano pag kinagat ako nun?
Uy, kuya, ano ba yan? Matagal pa ba? Hindi na ako.
Sige, sige. Emman, ang dami ko na nga problema. Hindi ko na nga alam kung nasaan tayo, pero may bote doon. Yun na lang gamitin mo.
Ayun, hindi pwede yun. Hindi pwede yun.
Diyos ko naman si Emman, oh. Bahala ka dyan. Ang dami ko nang iniisip.
Kuya, ayun oh, may bahay. Baka pwede akong makiihi dun. Hingihi na ako eh.
Ade, tanong mo, hindi mo naman malalaman kung hindi mo tatanungin, di ba?
Eh, samahan mo ako.
Ayoko, malaki ka na.
Ay, tara na.
Ayoko.
Hingihi na nga ako eh.
Sige na doon, be!
Sige na, tara na kasi, samahan mo na ako.
Teka, mag-post muna tayo.
Oh.
Oh, we're here. Oh, let's go. Sige na nga. Naihi na din ako.
Uy, dalian mo naman.
Eman, pag tayo naligaw dito, saan mo ba ako dinadala?
Aba, hindi. Di ba sabi sa tawag, may tindahan sa harap? Oh, meron doon.
Oh.
Tapos may asong tumatahol dyan. Dito yun.
Ito pag... Eh, sabi kasi white daw na gate.
Ayan, oh, anong kulay yan?
Tanga talaga. Gray yan, Eman. Gray yan, gray.
Eh, wala yan. Kumupas lang yan. Dito yun.
Pag ito talaga, wala dito.
Oh, di ba? Oh.
Yuki! Ayan si Yuki, oh!
Yuki? Yuki?
Ang laki na niya! Tara, Yuki! So yun na nga mga repatids at mga kalakbayers, nandito na kami sa tapat ng bahay nila Yuki.
Dito na kami, guys.
Grabe Yuki, ang layo ng bahay mo, nagkandaligaw-ligaw kami.
Oh, grabe, oh.
Mali-mali ka na explanation. <laughs> Pero yun nga, nandito kami para makiihi. Ay, este, makilala at kamustahin natin si Yuki.
Oo naman, syempre.
Dahil balita ako kahapon pa siya excited na magpunta kami dito.
Oo, excited ka na ba?
Pero parang hindi naman excited si Yuki. Okay, excited ka ba?
Opo, excited po.
Ay no.
Ako din excited.
Saan, saan?
Iihi na ako eh.
Diyos ko naman si Emman, no? Nagbablog tayo. Makiihi ka na doon. Ayun. So, tara guys, kilalanin natin si Yuki. Pwede bang pumasok sa bahay niya? So, tara. Let's go, guys!
Ako po si Maron Yuki Valdez, 15 years old, nakatira sa Antipolo City at ito po ang aking kwento. Nagsimula po ako magtrabaho noong 12 years old po ako. Nagsimula po ako ng construction. Nagsisimula po ako ng 8 a.m. po. Ang tapos po ay 5 p.m. Pagdating ko po ng 14, nag-try po ako mag-junk shop at saka mag-car wash.
Ito kami ngayon sa karag... <laughs> Ayun, may burger! May milk tea din. Kaso bawal niya sa milk tea. Singer kasi siya eh.
Baka malatin.
So yun na nga, Yuki, maraming maraming salamat dahil alam namin busy ka ngayong araw pero pumayag ka sa amin na maging part ng segment namin na to sa Pangarap na Lakbay.
Ayan, thank you so much, Yuki. Oo nga.
Pero Yuki, sobrang humanga ako sa storya mo kasi syempre at the age of 12, nagtatrabaho ka na, tama? Ano ba yung una mong trabaho?
Apo. Construction po talaga.
Ah, construction.
12 pa lang, nagtatrabaho na siya.
Oo, tapos alam ko din, nagka-car wash ka din, di ba?
Apo.
Tapos nangangalakal, di ba? Before. Pero ngayon, nag-fix ka na sa construction.
Apo. Ngayon pong 15 na ako, nagtatrabaho po ako ngayon sa construction worker po, sa creek po. Ang mahirap po sa pagkatrabaho ko ay pag-operate po ng mixer. Kasi po, mag-aano pa po ng taga-salo po ng buhangin, taga-buhos po, taga-igib pa po. Ang hindi ko po makakalimutang naranasan ko nung pumasok po ako sa pabrika sa Valenzuela. Nang pauwi na po ako galing Valenzuela, papunta po dito sa amin sa Antipolo. Hindi ko po inaasahang nadukutan po ako na lahat po ang kinita ko at pinaghirapan ay nawala. Tumigil po ako ng pag-aaral kasi walang pong mag-aasikaso sa akin.
Tama pala yung chismis ko. May mga chismosa kasi sa akin nagsabi na magiging tatay ka na daw. Congratulations dahil magiging tatay ka na, di ba? Ilang buwan na ba yung baby mo?
6 months.
Yung nasa tiyan. O, so,
6 months.
Nasa tiyan pa lang pala.
nasa tiyan pa lang 6 months. So, in 3 months, magkaka-baby ka na.
Grade ka na ba nung nag-stop ka?
Grade 9.
So, 2 years ka nang nag-stop. Pero kung bibigyan ka ng pagkakataon, gusto mo pang mag-aral?
Sa sitwasyon po namin ngayon ay hindi na rin po ako gustuhin ko man pong makapag-aral, hindi na rin po kasi ho, kailangan ko rin po ng pera para sa pamilya ko at sa magiging anak ko.
Ano ang pangarap mo para sa pamilya mo?
Oo.
O sa magiging pamilya mo?
Ang pangarap ko lang sa kanila ay mabigyan sila ng magandang kinabukasan at kung kailangan magtrabaho pa ako ay gagawin ko para maibigay ko yung lahat ng kinakailangan nila.
Oh, grabe.
Grabe, ang galing ni Yuki sa part na yan.
Napakagaling.
Alam mo, Yuki, walang imposible. Marami ka ng pinagdaanan, kaya alam ko magiging mabuting ama ka. May pangalan ka na ba sa magiging anak mo?
Meron.
Ano bang pwedeng
Zahira May.
Zaira May.
Zaira May? May suggestion sana ako kasi ano, part of the family, mangingialam, di ba? Ang magandang pangalan anak mo, Gumamela, ganyan, susunod, Santan. May gender na ba?
Strawberry.
Meron. Babae.
Sa babae, babae nga eh.
Tama kayo, tama kayo. Ako na mali.
Eh, ano nga eh.
Ano pangalan?
Zahira May.
Oh, Zaira nga eh, di ba?
Zaira May. Di ba? May pagkabungo lang tayo, sorry na. Ano yung pwede mong i-advise sa mga kagaya mo? Ay, si Emman, kagaya ni Eman.
Oo, magkasing edad lang tayo eh.
Ano yung maya-advise mo sa kanila, sa mga napagdaanan mo?
Ang mapapayo ko lang sa kanila, kung meron pa sa kanila nagsusuporta, pahalagahan lang nila. Huwag nilang sayangin.
Tama na.
Tanda mo yun, Eman? Tandaan mong mabuti yon.
Tinatandaan ko yan.
Pwede na!
Sabi ni Yuki, sa mga kagaya, kaedad niya na may mga nagsusuporta. Kasi siya, di ba kung may nagsusuporta siguro kay Yuki, hindi siya ma-stop ng pag-aaral, di ba?
Tama naman yon.
O ikaw, masalamat ka, marami nagsusupport sa iyo. Sa mga dyan, marami nagsusupport, pahalagaan nyo, di ba?
Nag-aaral ako, no?
Pupunta kaso pwedeng pantao lang yata. Balik ko.
Burger.
Pintong dahil kay Don Ramon.
Bili po. Ay, may soft drinks na malamig. Anong tinapay gusto mo?
Ikaw.
Coke? Coke po. Masyadong malamig. Ano pang 1, 2, 6 na lemon po. Kano po?
Ilan pong soft drinks?
Ito lang ako sa gate.
Soft drinks pa rin pala.
Ayoko na. Ayoko na, meron na dito. Mamaya na.
So, ayun nga, Yuki, at bilang pasasalamat din sa pagsama mo, nawa ay makatulong din sa iyo itong konting gift namin, handog ng pangarap na lakbay. So, ayan, tanggapin mo ang van na ito, sa'yo na to, susi yan.
Ayan. <laughs> Sa'yo na to.
Yan na yung lisensya niyan. Hindi. Thank you so much. Sana <laughs> ang daming manok dito, no? <laughs> Ang daming manok sa Antipolo. Pero yun nga, maraming maraming salamat, Yuki.
Ayan. Thank you so much, Yuki.
Again, sa mga kalakbayers natin dyan, nawa kapulutan natin ang aral ang buhay ni Yuki. And sa mga repatids natin dyan, don't forget to follow and subscribe dito sa aming YouTube channel.
Ayan.
<laughs> Maraming maraming salamat po hanggang sa muli nating paglalakbay dito sa Pangarap na Lakbay.
Pangarap na